Masaya maging malaya. Naranasan mo na bang manatili sa isang relasyong alam mong hindi na healthy? But you are trying to save your relationship dahil naniniwala ka sa mga pangako niyo sa isa't isa. Na walang iwanan, na habang buhay handang-handa siyang makasama kahit ano pang mangyari. In every relationship na hindi na healthy, hindi talaga mawawala yung minsan mag-overthink tayo if tayo pa ba? If tayo pa ba yung mahal? Tayo pa ba yung gustong makasama? O baka mas sasaya siya pag binitawan na natin siya. Alam natin minsan na hindi na tayo mahal at naghihintay na lang siya na tayo mismo yung bumitaw para tapos na. Yung masakit lang na part ay yung panay na yung pag-overthink mo. Kung ano kaya yung susunod na mangyayari. Na siguro baka isang araw gigising ka na lang na siya na yung bumitaw. O di kaya mag-overthink ka na baka meron na talagang iba. Tinatago niya lang sa'yo para hindi ka masaktan. Dahil technically, kayo pa naman. Madaming pumapasok, bigla-bigla sa iyong isipan na hindi mo aakalain na iyong mararanasan. Kana bitawng feeling mahigugma raman unta ka. Pero nganong kailangan mag-antos pa man. Nga kung hagbayan pa nimo nga gibuy-an, dili na unta ka masakitan. Pero dili man gud ingon ana kadali ang gugma. Daghan kaayo kag mga pangutana. Pareha na lang anang gusto na ako mahibaw-an kung nganong wala ko niya gipanindigan. Yung gusto mong maging masaya pero sa tingin mo, hindi mo pa kaya. Yung gusto mong maging malaya pero hindi pa rin siya maalis sa puso't isipan mo.
Pero minsan, kailangan nating pakawalan yung mga sarili natin sa sakit na ating nararamdaman. Dahil masaya ang maging malaya. Maraming mga bagay ang iyong magagawa, matutuklasan, at mae-enjoy ng mag-isa. Walang magkokontrol sa iyong mga galaw. Walang aaway sa'yo dahil lang sa mga bagay na mababaw. Kaya subukan mo lang munang maging masaya. If hindi mo pa kaya, then just let it be. One day, marerealize mo rin na masaya talagang maging malaya. Na hindi ka na araw-araw nag-aantay sa mga message niya at hindi ka na rin nag-overthink na malala. Mahirap kasi yung alam mong sa bawat galaw mo, may magagalit. And mahirap din maging malaya kung nakakulong ka pa sa lungkot ng iyong kahapon. Iba't iba para sa atin yung kahulugan ng pagiging masaya. Yung bukas, wala tayong kasiguraduhan. Wala tayong assurance. Hindi natin alam kung hanggang kailan nga ba. Kaya araw-araw mong piliing maging masaya at malaya kung dyan ka masasaya. Sabi nga nila that you know daw when you are winning, when you are happy for no reason. When you don't attach your happiness to anything, you become free. Masaya maging malaya. This is Emotions Going Wild. You're with your Hugot Babe. My name is Sugar Dolly. Right here sa Wild FM 103.1.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.